Hi guys! So, ngayon ay so dahil dahil wala kaming naabutan na manok guys sa S M, pumunta kasi kami ng S M guys. Wala kaming naabutan na manok sa Jollibee kasi magjo-Jollibee sana yung mga bulinggit. Kaso nung wala silang naabutan na manok guys, ubos na daw yung manok. So ang ginawa namin, umuwi na lang kami guys at nag-order kami ng Jollibee. Ayan. Craving, craving, satisfied ang mga bulinggit. Ayan, dito kay Shan Shan guys.
So,
Ayan, kain tayo guys. Yummy. Yummy said.
excuse me.
Kasi magsasara na rin kasi guys yung S M. Kaya siguro nagdahilan na lang sila na wala na silang manok. <laughs> Kaya dito sa akin guys, so palabok. Sarap ng palabok sa Jollibee guys. Pag kumakain kami sa Jollibee, ito lang lagi yung kinakain ko. Ito lang lagi yung in-order ko. Sarap kasi niya. Ano ba yan? May egg pa pala. Ayan, kinukuha ni Sed-Sed yung egg ng palabok ko. Nadurog na pala, hindi ko napansin. Right. Kain mo. Wow, chicken. <laughs> Oo, malaki. Dito na lang. Yummy. Usap ka dito. Ayan.
Rice.
Say hi, guys. Okay na ka dito. Yung nawala si Sid.
Rice.
Ayan, inuuna ko pang pakainin yung bulinggit, guys, kasi nagugutom na sila, guys. Galing pa kaming S M. Naglaro-laro lang kami sa S M. Tapos nung kakain na kami, wala na palang manok. <laughs> Ay! Diba? Pati yung palabok, ayaw ko pakainin. Ang liit kasi ng plato niya.
Spaghetti.
Sarap nito, guys. Saan yung kalamansi?
No, no.
Hmm.
No, no.
Hmm. Di ma. Huwag na, ako na. Ano yan siya?
Rice.
Kainin mo. Ano ba yan?
No, no. No, no.
You want this?
No, no.
Hmm. Luwa. Sayang.
Wow, yummy ah. Sarap. Parang lang may bihon. <laughs>
No.
So, ayan guys. Ang laki ng manok nila ngayon guys ah. Hmm. Yun ah. Hmm. Alis na si kuya.
Wow.
Hmm, wala na. Ayaw niya ng ano guys. Kanin na may palabok.
No, no. No, no.
Nagustuhan niya yung palabok guys. Hmm. <laughs> Yummy, palabok. Kahit pansit bihon guys, gustong gusto niya. Magaling ka. Map. Mm. Chicken na.
Hello.
Kaya kunin mo yung Sprite ko dun sa ref siyan.
Yung ano?
Yung konti na lang. Sa freezer.
Yung lata. Pot.
Yung sa freezer. Saan niya? Konti na lang yung Sprite ko. Nagutom si Sedi ko. Walang manok sa S M. Maawa naman. Yung manok guys, kinakatasan lang niya. Pero yung kanin nalulunok niya. Hmm. Hmm.
Ah, ah.
Sarap.
Wow. Wow.
Wow. May burger pa ako guys.
Wow.
Oh. Kaya hindi na ako magkakanin kasi may burger pa akong kakainin. Tapos ka na, Shan? Shan, ang, ang layo na narating mo. Dito ka lang. Higaan na yan dyan.
Yeah.
Hmm. Malaglag ka, Sedi.
Okay. Okay.
Ay!
La.
Oh.
Yeah. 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 Yeah.
Hmm?
Yeah. Yeah.
What do you want?
No, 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 no.
Hmm. Ito? Ano ko, ayaw mo na. Palabok.
Mm.
Hi.
<laughs> Sed, bakit nakatingkayat ka? So, ayan guys, ang burger na naman ang titirahin ko. <laughs> Kakainin ko na yung burger guys. Dahil hindi ako nagkanin guys.
Bum. Oh.
Sed ah! Ay, dami pa walang laman.
Oh.
Hmm? Mm. <laughs> Sarap.
Mama.
Banana. Okay. Wait lang. Laglag. Ay, nalika na dito. Nya. Mm. Sarap ng burger ng Jollibee guys. Hindi nakakasawa.
Mama.
Pati buhok ko kumakain. Bilis na Sed. Ito oh.
Mama.
Ito meron pa. Kala niya ubos na. Kaya hindi ko basta-basta maubos yung pagkain eh. Kasi gusto rin nila. Gusto rin ni Sed Sed kumain ng ano, kinakain ko. Katulad nito guys, oh, yung palabok. Hindi ko inubos kasi gusto rin niya.
And so, hanggang dito na lang guys ang aming video. Maraming salamat sa mga nanood. Bye! Thank you for watching. Ayan, thank you for watching. Like and subscribe.
Bye-bye.
Bye!
Bye.